Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Hela at sa pagkakataong ito, nais kong magbahagi ng isang kwento na puno ng mga tanong at kabiguan, ngunit higit sa lahat, pagmamahal. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula, pero siguro nga, lahat ng ito ay nagsimula sa isang simpleng tanong, isang pagsisiwalat ng nararamdaman. Sa isang maliit na bayan ako lumaki, at isang parte ng buhay ko ang hindi ko nakalimutan. Ang unang pagkakataon na naramdaman ko ang tunay na takot. Hindi takot na dahil sa madilim na lugar, kundi takot na magbukas ng puso ko sa isang tao. Yung tipo ng takot na hindi ko maipaliwanag. Pero alam mong malaki ang magiging epekto nito sa buhay mo. Si Anderson, ang professor ko sa kolehiyo, ay hindi lang basta guro para sa akin. Siya ang aking pinakamatalik na kaibigan, at hindi ko alam kung paano ko sisimulan ang lahat ng ito. Tandang-tanda ko pa ang araw na naglakas loob ako at binanggit ko sa kanya ang nararamdaman ko. Matagal ko nang tinatago, ngunit hindi ko na kayang magpigil. Kailangan ko nang sabihin. Habang nagsasalita ako, ramdam ko ang kaba na umaabot sa aking dibdib. Huwag mong gawing komplikado, Gela, sabi ko sa sarili ko. Ngunit hindi ko napigilan. Anderson, gusto ko sana sanang sabihin na nag-hesitate ako. At ramdam ko ang bigat ng mga salitang iyon, na parang tumagos sa aking puso. Tahimik lang siya. Parang may iniisip. Parang may tinatago. Hindi ko alam kung anong reaksyon ang aasahan ko mula sa kanya. Pero yung sagot niya ay hindi ko inaasahan. Pero Gela, sabi niya habang nakatingin sa akin, hindi ko alam kung anong nararamdaman ko. Ang mga salitang iyon ay parang matalim na tinik na tumusok sa aking puso. Nag-pause siya. At ako naman, napatigil na parang ang bigat ng mga susunod na hakbang ko. Hindi ko alam kung anong ibig niyang sabihin. Parang ang lahat ng pagsusumikap ko, ang lahat ng nararamdaman ko, parang wala lang sa kanya. Nagkasunod na tanong sa aking isip. Ano ba talaga siya? Bakit ganito? Ang kalituhan, ang mga katanungan na patuloy na gumugulo sa aking isipan, ay hindi ko na kayang pigilan. Ang simpleng tanong na iyon, nagbukas ng mas maraming tanong.
Hindi ko alam kung anong mangyayari pagkatapos ng pagkakataong iyon. Nais ko siyang maunawaan, pero tila may dingding na naghihiwalay sa aming dalawa. Wala akong alam na dahilan, walang paliwanag, at mas lalong walang kasiguruhan. Gusto ko nang isara ang puso ko para sa kanya, pero sa bawat pagtingin ko sa mga mata niyang iyon, may umaasa pa akong hindi ko kayang itago. Wag na lang siguro, sabi ko sa sarili ko, maghihintay ako. Nasa kanya ang susi sa mga katanungang nagbabalot sa aking puso. Ang kwento ko ay hindi pa tapos, at siguro, wala pa sa tamang oras ang lahat ng ito. Tila wala pa kaming kasiguraduhan. Ako, si Gela, ay naglalakbay pa patungo sa landas na puno ng mga misteryo at hindi natapos na tanong. Ngunit, hindi ko pa kayang hinding-hindi ko makakalimutan ang mga araw na naging bahagi ng aking buhay si Anderson. Noong una, hindi ko alam kung bakit ko siya hinangaan ng ganito. Para bang, kahit na ang cold, distant na persona niya, may charm na mahirap iwasan. Para siyang isang pader na mahirap basagin, ngunit sa bawat sulyap ko sa kanya, parang may nararamdaman akong hindi ko kayang itanggi. Dumaan kami sa maraming paghihirap at pagtatalo sa school. Siya yung klase ng professor na akala mo may iniiwasan kang tingin. At hindi mo alam kung ano ang magiging reaksyon niya sa lahat ng sinasabi mo. Hindi ko maintindihan kung bakit ganun siya. Parang lagi siyang may malalim na dahilan kung bakit ganun siya. Pero sa bawat pasaring niya, sa bawat silent treatment na binibigay niya, may mga pagkakataong nagiging magaan din ang lahat. Kasi malalim siya, hindi mo siya basta maiintindihan. Para bang may nararamdaman siyang sakit na hindi ko kayang abutin. Ang first time na naramdaman ko ang kakaibang koneksyon namin, isang simpleng araw sa library. Nandyan siya, nag-aaral, parang hindi ko siya matanaw ng matagal. Nasa isang sulok, siya, parang ang mundo niya at ang mundo ko ay dalawang magkaibang universo. Ngunit nang bigla siyang humarap at nagtanong kung pwede ba akong tumulong sa isang assignment, parang ang mundo ko'y huminto sandali. Parang may iba kaming koneksyon, may spark. At alam ko, doon nag-umpisa ang lahat. Habang nagsasalita siya, ang tingin niya sa akin ay parang may hinahanap. Parang may lihim na hindi niya kayang ibukas. At sa mga sandaling iyon, ako rin, hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag ang nararamdaman ko.
Minsan, sa mga simpleng pagkikita namin, nararamdaman ko ang mga emosyon na hindi ko pa matukoy, ang sakit, ang kilig, at ang pangarap na baka magkakaroon kami ng pagkakataon. Sa mga mata ni Anderson, may mga bagay na hindi ko kayang basahin. Ngunit ramdam ko na may nararamdaman siya para sa akin. Ngunit hindi ko alam kung anong klase ng nararamdaman iyon. At sa bawat sandali na magkasama kami, parang ang tadhana ay naglalaro sa amin. Pero may isang bagay na hindi ko alam. D J Serene, may isang bagay na matagal nang itinatago ang mga pamilya namin. Isang usapan na ginawa pa ng mga lolo namin noong bata pa sila. At hindi ko alam, D J, na ang usapan na iyon ay may malaking epekto sa aming dalawa. Ang mga tawag ni Lolo Jenner at Lolo Simon sa amin na ipagkasundo kami, para bang isang tadhana na hindi namin kayang talikuran. Kumbaga, ang pagmamahal namin, hindi lang kami ang nakasalalay dito, kundi ang dalawang magkaibigang matagal nang nagplano ng aming future. Hindi ko noon naisip na ang mga usapang iyon ng mga lolo ko ay magiging bigat sa aming dalawa. Para bang ang lahat ng nararamdaman namin ay may mas malalim na dahilan, at ang mga pangarap na binuo namin ay hindi lang basta pangarap na nagmula sa aming mga puso. Ito ay isang plano na itinadhana. Ang mga titig at ang bawat salitang binanggit ni Anderson sa mga nakaraang araw ay nagsimula ng magkaroon ng ibang kahulugan. Lahat ng iyon ay hindi lang tungkol sa pagmamahalan. Hindi ko alam kung paano namin haharapin ang lahat ng ito. Ako, si Gela, ay naguguluhan at hindi ko alam kung ang hindi ko alam ay ang naging epekto ng confession ko kay Anderson. Habang inaasahan ko ang maligaya at masayang sagot, isang matinding distansya ang naramdaman ko mula sa kanya. Para bang ang pagkakaibigan namin ay nagkaroon ng malaking lamat. Ang mga sandali na akala ko'y magiging simula ng isang bagong kabanata sa aming buhay, ay naging dahilan ng pagkawasak ng isang bagay na matagal na naming pinangalagaan. Naging mailap siya sa mga tanong ko. Hindi ko maintindihan kung bakit bigla siyang naging ganito. Dati-rati, tuwing magkikita kami, kahit sa loob ng klase, parang ang saya namin, ang init ng samahan.
Tawa, kwentuhan, at mga malalapit na tinginan, lahat iyon ay nagbigay buhay sa aking araw. Pero ngayon, parang hindi ko siya kilala. Hindi ko na siya matanaw sa parehong mata. Hindi ko na maramdaman ang mga pahiwatig ng samahan na dati puno ng init at tamis. Nagbago siya. Sobrang bigat na ng kanyang mga sagot. Tuwing tatanungin ko siya, parang may pader na naglalayo sa amin. Ang mga simpleng tanong ko, naging masalimuot. Hindi ko na malaman kung paano ko siya lulubayan, kung paano ko susubukan na magpatawad. Sa mga mata niya, hindi ko makita ang saya at sigla na dati-rati laging nandyan. May kaba na ako sa tuwing magkasama kami. Hindi ko alam kung paano haharapin ang ganitong sitwasyon. Anong nangyari, Anderson? Tanong ko sa kanya isang araw habang naglalakad kami pauwi. Pinipilit kong basahin ang kanyang mukha, ngunit hindi ko magawang maabot ang kanyang mga mata. Ang sagot lang niya, "Wala lang, Gela. Naisip ko lang. Hindi ko matanggap. Hindi ko kayang tanggapin na ganito na lang." Ang mga salitang iyon, mga simpleng salitang walang kabuntot na paliwanag, ay nagpatindi ng sakit sa puso ko. Ako na mismo ang nagbigay ng lakas ng loob, at siya, bigla na lang sumuko at tinanggap ang distansya na tinutulak namin. Ang mga simpleng tanong ko, naging malalaking tanong na nagsimula akong magduda sa kanyang mga nararamdaman. Nais ko ng sagot, pero wala akong natagpuan. Hanggang sa isang araw, nagkaroon ako ng pagkakataon na makausap siya ng masinsinan. Sa wakas, ang pagkakataong hinahanap ko upang tanungin siya ng direkta ay dumating na. Pero ang tanong ko, hindi ko nahanap ang sagot na hinahanap ko. Bawat sagot niya ay palusot, at bawat sagot ay tila nagiging layo ng pusong inaasahan kong magbabalik sa akin. Na-feel ko na hindi lang siya takot, kundi may mas malalim na dahilan na hindi pa niya kayang sabihin. Ngunit ako, Gela, hindi ko kayang maghintay ng walang kasiguraduhan. Ang mga sandali namin na puno ng sigla at saya ay naging mga araw na puno ng takot at pangungulila. Sa mga sumunod na araw, naramdaman ko ang mga epekto ng mga hindi pagkakasunduan namin. Ang aming friendship ay nahulog sa isang malaking puwang. Nagkakahiwalay kami sa mga oras na dati-rati ay magkasama kami sa mga desisyon, proyekto, at lahat ng aspeto ng buhay. Lahat ng mga pagkakataon na magkasama kami, naging malungkot at puno ng kalituhan.
Ang mga tawa namin, ang mga kwentuhan, at ang mga pagkakataon na magkasama kami sa mga simpleng bagay. Lahat iyon ay naging isang alaala na lang. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula o kung paano ko tatanggapin ang pagkakaibang ito sa pagitan namin. Parang isang pirasong tanging bahagi ng puso ko ang nawala, at ako ay nanatili sa isang kawalan ng kasiguraduhan. Hindi ko alam kung paano ko babangon mula rito, o kung may pagkakataon pang bumalik ang lahat sa dati. Habang ako ay naguguluhan, may isang tao mula sa nakaraan ko na dumating. Si Marco, isang dating kaibigan ko na naging espesyal sa akin noong high school. Nagbalik siya sa buhay ko at parang muling nagbigay liwanag sa mga madilim na araw. Minsan, akala ko ay sapat na siya upang mapawi ang sakit na dulot ni Anderson. Si Marco ay may mga tanong din na nagsimula ring magdulot ng emotional confusion sa akin. Para bang bawat pag-usap namin, bawat pagtawa, bawat sandali na kami ay magkasama, ay nagsisilbing banda ng gitara na naglalagay ng kaunting sakit sa mga sugat na hindi ko pa natutulungan. Ngunit sa bawat pagdapo ng mga titig ni Marco, hindi ko maalis ang pag-iisip kay Anderson. Naalala ko kung paano ako nasaktan nang hindi ko malaman kung anong nangyari sa aming pagkakaibigan. Hindi ko kayang tanggapin na ang lahat ng mga pangako, ang mga plano, at ang mga hindi nasabi sa mga huling linggo ay magtatapos na parang isang ilusyon. Si Marco, gaano man siya kabait, ay hindi kayang palitan ang naiwang puwang sa puso ko. Sa kabila ng mga positibong pag-uusap namin, hindi pa rin matanggal ang pakiramdam ng pagnanasa na sana ay si Anderson pa rin ang katabi ko sa bawat hakbang. Ngunit ang mas mahirap, T J, ay ang nararamdaman kong paglayo ni Anderson. Ang dating matibay na koneksyon namin, parang naglalaho. I couldn't understand where he was coming from. Kung may mali ba akong ginawa, o kung may ibang dahilan, kung bakit siya biglang nagbago. Hindi ko alam kung paano ko siya bibigyan ng espasyo at kung anong klaseng sagot ang gusto niyang marinig mula sa akin. Pero habang ang distansya namin ay tumatagal, mas lalo ko siyang naiisip, mas lalo ko siyang nararamdaman. Parang isang kagat ng sugat na hindi kayang gumaling. Ang sakit, ang hinagpis, at ang pangarap na sana may pagkakataon pang bumalik ang lahat. Wala na akong magawa kundi maghintay. Pero, D J Serene, paano ba maghihintay sa isang taong hindi mo alam kung nasaan? Paano mo matutulungan ang sarili mong umusad kung sa bawat hakbang mo ay may nakatali pang tanong na walang sagot? Hindi ko na kayang balewalain pa ang mga nangyari.
Inisip ko, baka mali ang mga desisyon ko, baka ako yung nagmamadali. Siguro, hindi pa kami ready para sa mga ganitong uri ng relasyon. Siguro, ako lang pala yung naghahanap ng kasagutan. Nag-isip ako ng malalim, D J Serene. Dati, ang buhay ko ay umiikot lang sa mga klase at mga plano ko sa buhay. Pero ngayon, parang nagiging mas malinaw sa akin. Baka ito rin ang pagkakataon para matutunan ko ang tunay na halaga ng pagkakakilanlan ko sa sarili ko. Hindi ko kailangang umasa sa mga relasyon para magmukhang buo. Kailangan kong makilala ang sarili ko bago ko mahalin ang iba. Minsan, sa gitna ng mga pagsubok at pagkatalo, doon natin natutuklasan ang pinakamahalagang bagay, na ang pagmamahal sa sarili ang unang hakbang sa tunay na pagmamahal sa iba. Nakita ko na sa mga mata ni Anderson, ang pagmamahal ko para sa kanya ay hindi nakabase sa kung paano niya ako tinatrato, kundi sa kung paano ko siya tinitingnan at kung paano ko siya hinahangaan. Pero habang ang mga pagnanasa ko at mga damdamin ay patuloy na umaagos, natutunan ko na hindi ko kayang maging buo kung patuloy kong ipagpapaliban ang sariling kaligayahan sa isang tao. Hindi madali, mahirap. Pero natutunan ko na, D J Serene, kailangan kong magpatawad sa sarili ko. Kailangan ko munang matutunan kung paano ko aakayin ang sarili ko bago ko masabing handa na akong magmahal ng buo. Hindi ko na kailangang magtago sa mga ilusyon na ipinasok ko sa buhay ko. Ang pagmamahal ay hindi tungkol sa paghahanap ng sagot sa mga tanong, kundi sa pagtanggap at pagpapatawad sa mga pagkakamali, at sa pagpapaubaya sa mga bagay na wala na sa ating kontrol. Hindi ko alam kung saan ako pupunta mula rito. Pero ang natutunan ko sa mga nakaraang linggo ay ang tunay na halaga ng pagiging malaya sa mga pangarap na nilikha ko sa sarili ko. Ang mga bagay na hindi ko nakaya ay naging pagkakataon para sa aking personal na pag-unlad. Hindi ko na kailangan pang maghintay, D J, o magtampo. Kailangan ko na lang tanggapin na ang lahat ng nararamdaman ko ngayon ay bahagi ng aking paglago. Siguro, darating din ang panahon na makakahanap ako ng sagot. Siguro hindi na sa kanya. Sa mga sumunod na linggo, unti-unting lumabas ang mga hiwaga na matagal nang tinatago ni Anderson.
Nalaman ko na may mga dahilan kung bakit siya nag-aatubili. May mga bagay na hindi ko alam, at ito ay may kinalaman sa mga pangako sa pamilya niya. Mula sa mga pahiwatig at mga kwento ng ibang tao, nalaman ko na may bigat pala sa kanyang puso ang mga pangako ng lolo nila. At ang mga desisyon namin, hindi lang para sa amin. Kasama sa mga desisyon namin ang pangako na pinanghahawakan ng mga matandang magkaibigan. Hindi ko alam kung paano ko dapat tanggapin ito. Pero may mga pagkakataon na nagsimula akong mag-isip kung kaya ba namin magpatuloy ng walang nasasaktan. Naisip ko, D J Serene, ang mga desisyon ni Anderson ay hindi simpleng desisyon lang na makakayang pagaanin ng oras. Para sa kanya, ito ay mga pangako na pinanghahawakan mula sa mga ninuno nila at sa bawat hakbang na ginawa namin, ang mga alaala ng mga lolo nila ay may tinatagong bigat na hindi ko kayang iwasan. Ang mga pangako nila ay sumasalamin sa kanilang pananaw sa buhay, sa kung anong nararapat at hindi nararapat, sa mga ugnayang hindi basta-basta mababago. Kaya naman, nagdesisyon akong makipag-usap kay Anderson. Hindi ko kayang maghintay ng walang kasiguraduhan. Ang mga sensasyon na dulot ng bawat sulyap niya at ng bawat titig na naglalaman ng hindi masabi-sabing mga damdamin ay naging mabigat para sa akin. Alam ko at nararamdaman ko na may namumuong bagyong hindi ko pa nakikita ng buo. Sa bawat pagtingin ko sa kanya, may sumasabog na tensyon sa loob ko na ayaw ko ng isantabi. Anderson, sabi ko nang magkasama kami sa isang tahimik na sulok ng campus, kailangan natin mag-usap ng maayos. Hindi ko kayang maghintay ng walang kasiguraduhan. Ang mga tanong ko ay paulit-ulit na bumabalik at hindi ko na kayang magpatuloy ng ganito. Nakita ko sa mata niya ang ilang kalituhan at ang mga sagot na hindi niya kayang isalaysay. Ngunit sa mga sandaling iyon, naiintindihan ko na hindi lamang ako ang may dalang pasanin. May mga pangako siyang iniwasan, mga obligasyon na mas matagal kaysa sa atin. Alam ko, D J Serene, na hindi ko kayang pigilan ang mga damdamin ko, pero natutunan ko na hindi laging ang ating pagmamahal ang magiging sagot. May mga pagkakataon na ang mga desisyon ay hindi lamang nakabase sa puso, kundi sa mga nakatagong pangako na hindi natin kayang labanan. Nagsimula akong mag-isip na baka, sa kabila ng lahat, may ibang uri ng relasyon na maaaring mangyari, at hindi ito ang itinakdang tadhana na inaasahan ko. Ang hindi ko alam ay may mga lihim na matagal nang ipinagkait sa akin. Nalaman ko na may isang pangako si Anderson na kailangang tuparin sa ilalim ng isang malalim na commitment na hindi ko kayang ipaliwanag.
Isang pangako sa kanyang lolo na kahit siya ay hindi pumayag sa una, kailangan niyang sundin. Isang araw, habang magkasama kami, hindi ko na napigilan ang sarili ko at tinanong ko siya ng direkta. "Anderson, anong nangyari? Bakit ang bigat ng mga desisyon mo? Ano ba talaga ang dahilan?" Dahan-dahan siyang tumingin sa akin, parang nag-aalangan at tumahimik ng ilang segundo. "Gela," sabi niya, "may mga bagay na hindi ko kayang ipaliwanag. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan." Tumahimik siya ulit, at naramdaman ko ang bigat ng mga salita niyang binitiwan. Pangako ko sa lolo ko na susundin ko ang lahat ng plano niya para sa aming pamilya. Hindi ko maintindihan agad. "Anong ibig mong sabihin, Anderson?" Tanong ko. Halos hindi makapaniwala sa mga naririnig ko. "Ako at ikaw, hindi kami ang may hawak ng kapalaran namin, Gela," sagot niya. Ang tinig niyang mabigat at puno ng kalungkutan. Ang mga magulang namin, pati na ang mga lolo namin, may mga plano na matagal nang itinadhana para sa atin. Ang pagmamahal ko sa'yo, hindi ko rin alam kung paano ko ipaliwanag, pero may mga hangganan itong itinakda ng mga pangako. Naramdaman ko ang pagdapo ng malamig na hangin sa paligid, habang ang mga salitang iyon ay paulit-ulit na umiikot sa isip ko. Ang mga pangako ni Lolo Simon kay Anderson, ang mga bagay na hindi ko alam. Lahat ng ito ay nagdulot ng isang matinding kalituhan. Kailangan kong tanggapin na ang relasyon namin ay hindi kasing simple ng iniisip ko. Pero bakit, Anderson? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Tanong ko. Ang puso ko'y tinatamaan ng sakit. Bakit hindi mo ako tinulungan na maunawaan ito mula sa simula? "Because I didn't want to hurt you," sagot niya. At sa mga mata niyang puno ng pighati, nakita ko ang hirap ng loob na tinatamo niya. "Gela, hindi ko kayang paghiwalayin ang pamilya ko. At hindi ko kayang iwanan ang mga pangako ko sa kanila." Nakita ko ang dalawang mundo na magkaibang pananaw. Ang mundo ko na puno ng pagmamahal at ang mundo ni Anderson na puno ng mga obligasyon at pangako. Ang mga sagot na hinahanap ko ay nawala at ang mga tanong ko ay tumindi pa.
Sa mga sandaling iyon, naramdaman ko ang init ng kanyang mga kamay na dahan-dahang humawak sa aking braso. Ngunit ang init na iyon ay hindi nakapagpagaan ng sakit na nararamdaman ko. Ipinakita niya ang pagiging tapat, ngunit hindi ko kayang tanggapin ang katotohanang hindi ko siya kayang baguhin. May mga bagay na mas malaki kaysa sa aming nararamdaman. At iyon ang pinakamabigat na bahagi. Huwag mo sanang isipin na hindi ko siya mahal, D J Serene, pero ang bawat desisyon na ginawa namin ay nagdala ng masakit na realidad, ang mga pangako at obligasyon na hindi namin kayang takasan. Matagal ko nang iniwasan ang mga tanong na noon ay nagdulot ng sakit at kalituhan. Ngunit ngayon, naramdaman ko na handa na kami. Ang mga bagay na dating mahirap tanggapin, ngayon ay malinaw na sa akin. Ang mga hindi pagkakasunduan namin ni Anderson ay nauwi sa isang mas matibay na pagkakaayos, at ang pagmamahal na noon ay puno ng takot at pangarap, ngayon ay natutunan na naming yakapin. Sa mga mata ni Anderson, nakita ko ang mga pagsubok na nagpatibay sa kanya, ang mga sakripisyo at mga alaala ng kalungkutan na humubog sa kanyang pagkatao. Hindi madali ang lahat, D J Serene. Lahat ng proseso ay puno ng emosyon, mga araw ng kalituhan, mga gabi ng pagtatanong sa mga desisyon namin. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, natutunan namin na ang pagmamahal ay hindi palaging sumusunod sa ating plano. Minsan, ito ay nagmumula sa mga hindi inaasahang pagkakataon, sa mga pagkakataon na kinakailangan natin maghintay at magtiwala. Ngayon, ang mga pangarap namin ay nagiging mas malinaw. Ang mga pangako ni Lolo Simon, kahit na tila mabigat at mahirap tuparin, ay nagbigay ng bagong pag-asa para sa amin. Alam ko na sa huli, hindi lamang kami ang nakikinabang sa mga desisyong iyon. Ang bawat hakbang namin ay naglalapit sa amin sa isang bagong simula, isang bagong buhay na magkasama, isang bagong pagkakataon para muling magtulungan. Kahit na puno ng mga pagsubok, natutunan namin na ang pagmamahal ay hindi lamang tungkol sa kamilang dalawa. Ito ay tungkol sa pag-unawa, pagtanggap, at higit sa lahat, ang pagtutulungan sa kabila ng lahat ng mga pagsubok. Si Anderson, soon to be my husband, ay hindi lang basta isang lalaking mahal ko. Siya ay isang tao na dumaan sa mga pagsubok, sa mga takot, at sa mga kalituhan, at ngayon ay natutunan niyang tanggapin kung ano talaga ang mahalaga.
Ang bawat sakripisyo na ginawa namin ay nagbunga ng isang wagas na pagmamahal. Sa mga hiling ni Lolo Simon, nagbigay ito ng isang bagong simula para sa amin, para sa aming pamilya, at para sa aming buhay magkasama. Mahal kong D J Serene, sana ay patuloy mong ipagdasal ang aming bagong simula. Sana ay magbigay ito ng gabay at lakas para sa aming paglalakbay. Maraming salamat, D J Serene, sa pagbibigay ng pagkakataon na maibahagi ko sa iyo ang magandang, ngunit komplikadong kwentong ito. Maraming salamat sa inyong pakikinig, mga kasirin. Sana ay nakapagbigay ako ng bagong pananaw sa inyong araw. Hanggang sa susunod na kwento, stay serene, stay tuned.